Hola, hola. Hello. Maligayang araw ng puso sa inyo mga titos, mga titas, mga lolos, mga lolas, magkasintahan at yung mga single, eh baka may magbigay sa inyo. Pero mga kababayan ko, disclaimer lang po unang-una sa lahat po, opinion ko po ito ha. Opinion ko po ito. Baka kayo siguro maybe if you have the money, pwede po kayong bumili po ng ganitong mga bulaklak po. Kasi sa panahon ngayon, maski mga nakaraang taon pa, practicality na lang dapat pairalin natin. Unless po, kung ikaw isang empleyado or mataas ang posisyon mo, or maybe pinag-ipunan mo to dahil sa mahal mo sa buhay or nagliligaw ka pa. Kaya nyo bang bumili ng isang bouquet ng mga bulaklak, ano, mga mixed flowers? O may 5,800 po. Kung ang anak mo ay apat, bibigyan mo ba si Mrs. ng ganyan na bulaklak? O, ako hindi. O, nasa desisyon nyo yan mga kababayan ko. Hello pala, good morning. Good morning, good afternoon, good evening po. Ito, medyo may mura, 2,750. 2 linggo na po yan pamalengke o isang linggo na lang pong pamalengke yan. Ay, kunyari, may ano pa sila ha? May mga flash sale pa sila, sale ha? Alam ko naman mga negosyante, mga ano yan eh. O, may 6,000 po. Ito, maganda. Ito. Ang ganda, oh. Ang ganda niya, no? Halo-halo. Mix, so may, I think may carnation yan eh. Pink roses, halo-halo po. 6,000 pesos. Kaya nyo ba yan? Isa pa, ay talagang roses lahat. Nasa kaliwa, lower left. Ayan, ayan, ayan. 5,850. Wow. Hindi, sa totoo lang mga kababayan ko, yung mga 1980s, kasi nagkakilala kami ni Mrs. ano eh, 88 eh. O, nagkasintahan kami 4 years. Maybe, yung mga ganun na panahon, mura pa ang mga bulaklak po. Meron nga po tatlong roses na magaganda eh. Fresh roses eh. Noon po yun ha. 100 pesos lang. O, meron pa sa gitna. Ito. Ang ibang klase siguro bulaklak to. Imported to. No? Ayan, ayan. 6,650 pesos. O, meron mas mura pa rin. Ito. Ayan, ayan. 4,250. Hindi po ako KJ po mga kababayan ko. Ha. Ako ay nagpapayo lang sa inyo, lalong-lalo na yung mga minimum wage earner.
Desisyon niyo yan kung pwede kayo mag-ipon. Ano ba uunahin nyo? Pagkain ng pamilya nyo o bibigyan nyo na si Mrs. ng bulaklak na worth 5,000, 6,000, 4,000 at may mura sa 2,750. Kaya iba ibibigay nyo si Mrs. niyan. Gumawa na lang kayo ibang alternatibo. O baka ibang bulaklak po. Di ba? Kasi yung iba sinasabi na pag mahal mo ang tao, talagang gagastos ka at gagastos ka. Hindi, depende naman po yan sa sitwasyon natin mga kababayan ngayon. Inflation po ngayon. Di ba? O sa akin lang po yan ha. Kayo magdesisyon mga kababayan ko kung bibili kayo ng bulaklak. Pera niyo naman po eh. Pero ang aking advice sa inyo, mag-isip muna mabuti. You can give your loved ones maybe flowers but not, hindi masyadong expensive mga kababayan ko. Practicality ngayon. Maging practical na tayo mga kababayan ko. O, today is Feb 14, Valentine's Day. At Ash Wednesday ngayon sa mga Christian, mga Katoliko. Simbahan, and then magba-Valentine muna kayo. Siguro ako bukas, bukas tuloy. Ngayon siguro, baka bilhin na ako ng pagkain, yun na lang. O, mga kababayan ko, ang importante, pagkain po eh. Pero siguro, from time to time, paminsan-minsan, pwede natin bigyan si Mrs. ng ng bulaklak. Kami, yung 25 years namin, binigyan ko si Mrs. eh. Talagang isang bouquet nun. Mura pa ho na, anak ko yung magkano. Sa Dangwa, 800 lang bili ko. Eh, hindi naman kasi ano yun. Hindi naman Valentine's Day. Siyempre, pag occasion, mga kababayan ko, pag occasion, siyempre, tutubo naman yung mga ibang negosyante dyan na walang awa. Oh. Bibili ba kayo? 5,800, 6,000, 6,250, 6,000. Ito, maganda to, maganda to. Ang makaka-afford lang yan, pasensya na po ha, maybe siguro yun ang nagsisweldo ng 100,000. Kayang-kaya po yan, mga managerial position or matataas ang position sa mga kumpanya. Pero kung tayo ordinaryong mga obrero lang, uunahin mo ba yan? Maybe, if you're earning 25,000 a month, ano, siyempre magdadalawang isip ka na bibili ka ba niyan? Eh, sa akin, payo ko lang mga kababayan ko ha. Payo ko lang na huwag masyadong ano, magargo. I-celebrate natin ng simple ang Valentine's Day ngayon. Happy Valentine's sa inyo ha. O sige na nga. Eh, tanghali itong premiere ko mga kababayan ko. Kasi hindi ako napipremiere ng Wednesday. Parang rest day ko po yun.
Pero, sige, magsha-shoutout po ako. Hindi ko lang po kung gabi to or tanghali. Hindi, iaano ko na kaya. O, sige na nga, baka sa gabi na lang. Tingnan natin mga kababayan ko. Pero ang payo ko sa inyo ha, that is your decision. If, kung bibili po kayo ng mga itong kamahal ng mga bulaklak at malalanta naman din. Siyempre, bibigyan mo yung mano sa buhay mo, sign of love yun. Pero, sa panahon ngayon, anong uunahin natin? Bulaklak or pagkain? Yun ang katanungan ko lang po. But you earning, pero kung kayo ay nag-earn ng mas malaki, ay sisiw sa inyo yan. Di ba? Yung nagtatrabaho sa mga fast food chain, kaya ba nang bilhin yan? Hindi sa nangliliit ako. Practicality lang nga eh. Oh, happy Valentine's kay Ate Ruby Vlog. Oh, first honor si Ate Ruby ha. Si Cherry Papoy's Adventure, Oxystab, Shinjin Vlog Official, Michi Tigerfield, Shirley Mendrano, Jane Barona Vlog, Coach MB. Ay hindi. Hapon ko na lang aanuhin to. Hapon na lang kasi halos lahat ng mga kaibigan ko, mga followers ko, alam nila wala ako Wednesday. Sige. Coach MB, Doc Juday, Mama Rin Official, Amlena Vlogs, si Natasha Mix Vlogs, Nanay Eva TV, Jovan de Motorista de Papaya de Buco. Happy Valentine's! Principal King, Mayang Vlogs, Eldon SK Vlog, Rebs SK Jamming Vlogs, Ahar Purple, Ahar, Happy Valentine's ha. Junito Marinado, Myra T. Sanchez, Kepetik TV to, Rhea May Perolino, Tony Marsan, User Easy Mix, The Wigay, Angel, Sisikoy, Mix TV, a vlog, Kathleen, Chaps de la Cruz, Milatina, May Latina, si Natasha, okay na, no? Arlene Hugs, Casablanca, Mami ni Raj, Jessa Marie, Baby Yashi, Eunice and Burgess Tandem, si Ate G, Malus TV, Food Trip Ranger TV, Gwapong Lalaksot, Jane, Jana Mix Vlogs, Benji Sanchez, si Opa, Angeline Ronganson ng New Zealand, Dems Cake, Sweetie Cake Channel, Nuna Wonder PH, Jurens Vlogs, Ella Kimo, Cindy Mini TV, Iris Neris, Jerian ng Saudi Arabia, Dala Ricardo ng Israel, Evelyn Orasi, Evelyn Official, Simply Grace, ang inaanak, Ate Isabel, Tess Padolina, Nina Laresma Lorsano, Marites Cojo, Kojos TV, Tita Marie, Angie of San Francisco, Perdi Albino, Kabaternaga, Roseward Adventure, Family Flower Blogs, sino ba to? Jobis Official Channel, Charles Lumawig, Abaw SKTV, Tita Pearl, Boss Anin, Girly Mercia and Casey, Banana, Sarah Vlog, and sino ba yun? Andini Gymnastic. Shout out to you. Hello. From Indonesia yung mga kababayan ko. Again, Happy Valentine's sa inyo ha. Hapon ngayon. Hindi ko na igagabi to. Eh, simple lang celebration. Simple celebration na. Kain kayo sa ano, mga fast food, yun na lang. Bumili kayo ng pagkain, i-take home nyo. O magsalo-salo kayo ng mga anak mo. Pero sa akin eh, opinion ko lang to ha, alam ko may mga magagalit sa inyo. Eh, pakialam mo ba eh, pera namin to eh. Eh kaya nga eh, kung kaya nyo, hindi bumili kayo. O, di ba? Hindi mo kayo pinipigilan eh. Sa akin lang, advice ko lang, na medyo maging practical na tayo sa buhay, mga kababayan ko. Kung nag-earn nga kayo 100,000 sa isang buwan, eh kahit 10, kaya niyong bumili niyan. O, mga 5 lang siguro kung mayaman kayo. Pero ako di ako bibili ng mga ganyan. Don't forget to like and subscribe. Hit the bell notification para ma-update kayo sa aking mga video. Maraming salamat po at maraming salamat dun sa nanonood ng ano, yung kahapon ng Buko Pie, 5 minutes lang eh. Pasensya na ha. Bye! Happy Valentine's again!